Nag-video tayo na, kitam ne. Nagbasit nga park ditoy. Yung ano lang, oh. Oh, parang inaramid na lang. Tapos dinadagsa na ng mga ano tao. Iti ayan mi daytoy, oh. Kitam ah. Mm, mm. Pintas aya. Mm.
Don't touch me.
Mm. Oh. Mm. Pababa kami. Bye-bye. Bye-bye. Incoming. Uwi na mi. Hi. Say hi na. Bye-bye.
Say hi!
Oh, say hi. Bye-bye. Mm, bye-bye. Dar awan. Dar awan Park. <clears throat> Oh, tignan niyo ang gaganda. Oh. <clears throat> Nagmayat dito ini. Oh, kita niyo.
Uy, damdama tayo. <laughs>
<clears throat> Tanga, makainom na ko.
Pa pa paawid din tayo pala kita ni three wheel.
Ngayon, magpapalit tayo ng sakay.
Magpapalit nga.
Ito'y kay ni.